Hello everyone! For today's video, nagluto kami ng sinigang na liempo kahit sa sobrang init ng panahon pero sinigang pa rin ang napili naming lutuin dahil nagki-crave kami ng sinigang nakaraang araw pa. At bumili nga pala ako ng liempo sa palengke kanina madaling araw. At ito hiwain lang na natin sa saktong sukat ng paghiwa. Hindi siya malapad, hindi siya malaki. Sakto lang kasi liliit din naman yan kapag ka naluto mamaya. So ito nga, hinugasan ko na. Hugasan lang natin ng mabuti ang ating liempo para nang sa ganun masarap kainin kapag malinis naman siya. So ito,
Pinainit ko na pala yung aking kawali. At kapag mainit na, ilagay lang natin yung hiniwa nating liempo. I-pan fry ko siya. Ibahin ko naman yung way ng pagluto ng sinigang natin sa ngayon. Pagsiksikan natin lahat dyan para isahang pan fry lang natin. Isiksik lang natin ang isiksik hanggang sa magkasya. Pero kapag ka hindi na magkasya at ayaw, huwag mo nang isiksik yung sarili mo.
Na sa'yo.
Paano? Para hindi ka masaktan. Charis! <laughs> So, ayun guys, dito tayo sa niluluto pala natin, hindi pala to sarili natin. Ayan, nakita nyo naman at pinagsisisiksik ko lang lahat. So ngayon, babaliktarin natin para sa kabila naman, mapan-fry naman natin siya hanggang sa mag-golden brown ang ating liempo. Hindi yung ipagsiksikan mo yung sarili mo hanggang dumugo na yung puso mo, pati yung utak mo dudugo na. Hindi po ganun. Charis! Char lang mga guys ha. Pero totoo yun ha, kapag halimbawa ayaw na sa'yo, huwag mo na ipagsiksikan yung sarili mo. Nang sa ganun, hindi mo na pinapahirapan pa.
Ay day, kung hirap na hirap ka na at stress ka na dahil sa pinagsiksikan mo yung sarili mo, ay naku day, hiwalayan mo na yan day. Ay, may pinaghuhugutan lang tayo. So, ayun guys, ayun yung mga angels ko sa kusina. Tinutulungan pala nila ako para maluto ang ating sinigang. Ayan, ang gaganda nila, diba? At ito naman yung dalawa na to ay abangers ng mga niluluto ko. Kaya sila naging malusog dahil sa mga niluluto kong may pagmamahal. So, ayun guys, eto balik tayo dito sa kusina guys. Eto, nagpapainit na ako ng aking kawali. At ayan, may tubig-tubig pa siya. Kailangan mawala yan tubig na yan. Nakita nyo ba yung umuusok na guys ang aking kawali? Hindi ko po yan lalagyan ng mantika kung yan ang inaantay ninyo. Gigisa ko lang yung aking bawang sa walang mantika dahil ayaw ko nagmamantika dahil marami ng mantika ang aking katawan. Ayun, sinunod ko rin yung sibuyas, kamatis.
Igigisa lang natin yan hanggang sa maamoy natin ang amoy kamatis at sibuyas. Ayan, gisa-gisa lang natin, halu-haluin lang natin hanggang sa maluto yung kamatis. Siyempre, ilalagay na rin natin ang ating pan-fry na liempo. Igigisa lang natin at halu-haluin lang natin
Hanggang sa pwede na natin siyang ilagay, hanggang sa pwede na natin lagyan ng ating other ingredients tulad ng ating Knorr pork cubes. Naglagay ako ng isa at isasabay ko na rin ang ating Knorr sinigang mix sa gabi para mas malapot-lapot at masarap talaga siya. Yung maliit lang yung nilagay ko para saktuhan lang yung asim niya. Yan, nilagyan ko siya. Inubos ko yan. At syempre, naglagay ako ng tubig. Yung tubig, itansya nyo na lang kasi ako ayoko ng ocean deep. Ang gusto ko yung sakto lang yung tubig. So, mga 2.5 cup lang ang inilagay ko dyan kasi gusto ko yung malasahan talaga yung essence ng pork. Yung tinakpan ko nga, pinakuluan ko siya hanggang sa lumambot. Kaya ayun guys, malambot na siya. Hinalo ko muna at syempre lalagyan ko siya ng, ilalagay ko na ang aking labanos. Paborito ko to yung labanos guys kasi malamig siya sa katawan sa panahon ngayon na sobrang init. Nilagyan ko rin siya ng siling haba para naman magkaroon siya ng maanghang na lasa. Ayun, kumulo na at malambot na rin yung ating labanos. Nilagay ko na rin ang aking okra. Isinabay ko na yung ating kangkong na talbos. Masarap din yan sa katawan yung talbos ng kangkong. Marami rin siyang vitamins sa katawan. At syempre pinakuluan ko yan, tinakpan ko hanggang sa maluto ang ating okra at ang talbos ng kangkong. At nga maluto na nga siya, ayun, hinalo ko siya para halu-haluin lang muna natin. Ayan guys, tapos na siya. Titimplahin ko na. At siguradong taob na naman ang ating sinaing nito. Taob na naman ang ating kaldero at maubos ang nasinaing kong kanin. Sigurado ako, walang matitira na naman dito. Walang matitirang kanin at ulam dahil sa sobrang sarap. Ayan. Maasim at maanghang nanunuot ang asim niya guys. Ayan, titikman natin yung karne ng ating baboy. Nakikita nyo naman guys, parang ang lambot-lambot talaga. Pero totoo talaga, malambot talaga yan siya guys. Ayan. Tapos isasabaw yung kanin, yung isasabaw sa kanin. Masarap talaga siya. Malambot rin yung labanos, sakto lang din. Promise guys, ang sarap. Try nyo rin lutuin yan guys sa family ninyo. Lalo na sa mga bata. Gustong gusto ng mga bata yan guys. Yung siling haba guys, optional lang yan. Po pwede nyo lagyan or po pwede namang hindi.
Ayun lang guys. Bye!